Pribado at hindi gaano kontrobersyal ang mga naging relasyon ni Jhong Hilario. Ating kilalanin ang ilang mga babaeng naiugnay kay Jhong, kasama na ang babaeng kanyang pinakasalan at ang babaeng kinakasama niya ngayon. The Philippines Showbiz List presents Jhong Hilario at mga babaeng na-link sa kanya. Judy Ann Santos. Ang kwento ng pagkakaugnay ni Judy Ann Santos kay Jhong ay isa sa mga nakakatuwang istorya sa showbiz na nagbibigay kilig at saya sa mga tagahanga. Ang pag-amin na ito ay naibunyag sa isang episode ng noontime show na It's Showtime noong October 2019, kung saan sina Vice Ganda, Vhong Navarro at Jhong ay nagkaroon ng nakakatuwang usapan tungkol sa kanilang mga nakaraang karanasan sa pag-ibig. Habang ini-interview ang celebrity contestant na si Lance Raymundo, napunta ang usapan sa sikat na aktres na si Judy Ann. Ibinahagi ni Vice na siya at si Lance ay nagtrabaho sa teleseryeng Pieta, kung saan si Ryan Agoncillo, na ngayon ay asawa ni Judy Ann, ay isa sa mga pangunahing bituin. Dito nagsimula ang kwento ng pag-ibig na hindi natuloy sa pagitan nina Judy Ann, Vhong at Jhong. Ayon kay Vice, parehong sina Vhong at Jhong ay nagkaroon ng interes kay Judy Ann noong araw. Parehong miyembro ng sikat na dance group na Street Boys sina Vhong at Jhong at nagkaroon sila ng maliit na tampuhan dahil sa kanilang pagpapakita ng interes kay Judy Ann. Ngunit sa kabila ng kanilang pagsusumikap, hindi nila nakuha ang matamis na oo ni Judy Ann. Sa kabila ng mga alingasngas tungkol sa mga manliligaw ni Judy Ann mula sa Street Boys, tila ang nagwagi ay si Wowie de Guzman, bagamat hindi humantong sa kasalan ang kanilang relasyon. Maraming tagahanga ang kinilig sa tambalan nila noon, ngunit ang kanilang pag-iibigan ay nauwi rin sa hiwalayan. Ang revelasyon ni Vice sa kanilang nakaraang karanasan ay nagdulot ng halakhakan at pagkakakilig sa studio. Nagbiro pa si Jhong ng past is past pare, habang ang lahat ay nag-enjoy sa kwento ng kanilang kabataan. Sa kasalukuyan, si Judy Ann ay masaya na sa kanyang buhay kasama ang asawang si Ryan Agoncillo at ang kanilang mga anak. Samantala si Jhong ay may sarili na ring pamilya na binubuo at patuloy na nagbibigay ng aliw sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang pag-host at pag-arte. Michelle Westgate. Malaki ang ugnayan ng British woman na si Michelle Westgate kay Jhong Hilario dahil sa kumakalat na balita sa social media tungkol sa isang court petition na isinampa ni Jhong upang kilalanin ng lokal na korte ang kanyang divorce mula kay Michelle. Ibig sabihin nito na igawad na kay Jhong ang divorce mula kay Michelle sa ibang bansa, ngunit kailangan pa itong kilalanin ng korte sa Pilipinas. Sa Pilipinas, hindi pa legal ang divorce, kaya't ang pag-file nito ay kadalasang ginagawa sa ibang bansa.
Sa kaso ni Jhong at Michelle, sa England sila nag-file ng divorce kahit dito sa Pilipinas sila ikinasal. Ang proseso ng pagkilala ng isang foreign divorce decree sa Pilipinas ay isang legal na hakbang upang man-nullify ang kasal sa ilalim ng Philippine law. Sa oras na kilalanin na ng lokal na korte ang divorce, magiging legal na hindi nakasal si Jhong kay Michelle at magkakaroon na si Jhong ng kalayaan na magpakasal muli. Noong April 11, 2007, isang malaking sorpresa ang inihayag ni Jhong sa kanyang mga tagahanga at sa publiko. Ibinunyag niya na siya ay kasal sa nagngangalang Michelle. Ang kanilang pagmamahalan ay nag-ugat noong naging bahagi si Jhong ng West End production ng Miss Saigon, kung saan si Michelle ay nagtatrabaho bilang isang dresser para sa Miss Saigon. Nagdesisyon sina Jhong at Michelle na magpakasal sa Pilipinas noong October 2005. Ang seremonya ay ginanap sa isang pribadong setting at iilang piling tao lamang ang nakasaksi sa kanilang espesyal na araw. Si dating Mayor Jejomar Binay ang nagkasal sa kanila. Ayon kay Jhong, si Michelle ay isang masipag at mahusay na chef. Sa kabila ng kanyang trabaho bilang dresser sa Miss Saigon, nagtrabaho rin siya sa isang call center. Ilan sa mga paboritong potahe ni Jhong na niluluto ni Michelle ay ang sinigang na baboy at menudo. Sa likod ng kanilang matamis na pagmamahalan, dumaan sila sa mga pagsubok. Naging usapin sa kanila kung saan maninirahan si Jhong, sa England o sa Scotland. Si Jhong, bilang isang dedicated na anak at artista, ay may mga responsibilidad sa Pilipinas, kabilang na ang pagtulong sa pagtakbo ng kanyang ama sa politika at ang kanyang mga career commitments sa showbiz. Bukod pa rito, si Jhong ay isa sa mga miyembro ng sikat na all-male dance group na Street Boys na minamanage noon ni Direk Chito Roño. Noong 2007, si Jhong ay naging bahagi ng fantaseryeng Ronin at ng reality dance competition na You Can Dance ng ABS-CBN. Ang mga proyektong ito ay nagbigay daan sa mas maraming oportunidad para kay Jhong, ngunit nagdagdag din ito ng pressure at hamon sa kanilang relasyon ni Michelle. Sa kabila ng kanilang pagmamahalan, dumating ang panahon na kinailangan nilang magdesisyon para sa kanilang kinabukasan. Isa sa mga plano ni Jhong ay magtayo ng isang dance school upang maipasa ang kanyang kaalaman at passion sa pagsasayaw sa mga kabataan. Bukod dito, nais din niya maging isang direktor na nagpapakita ng kanyang hangarin na palawakin ang kanyang mga kakayahan sa showbiz. Noong July 2011, matapos ang 5 taong pagsasama, nagdesisyon sina Jhong at Michelle na maghiwalay. Ang kanilang paghihiwalay ay bunga ng lumalaking pagkakaiba at hindi pagkakasundo na hindi na kayang lutasin. Si Jhong ay patuloy na itinuon ang kanyang atensyon sa kanyang karera sa industriya ng showbiz.
Maia Azores. Ang kasalukuyang babaeng nagmamay-ari ng puso ni Jhong ay ang kanyang non-showbiz girlfriend na si Maia Azores. Nagsimula ang kanilang kwento ng pag-iibigan noong si Maia ay isang OJT o on-the-job trainee sa ABS-CBN primetime series na Mara Clara na umere mula October 2010 hanggang June 2011. Sa panahon ng kanyang OJT, nakilala ni Maia si Jhong. Ang kanilang unang pagkikita ay tila isang pagkakataon lamang, ngunit yun pala ay simula ng isang espesyal na kwento. Si Maia ay 20 years old pa lamang noong panahong yon at bagamat siya ay abala sa kanyang pag-aaral at trabaho, nakahanap sila ng oras ni Jhong para magkakilala at magkamabutihan. Sa kabila ng kanilang abalang schedule, nagawa nilang palaguin ang kanilang ugnayan na unti-unting nauwi sa isang seryosong relasyon. Gayunpaman, ang simula ng kanilang relasyon ay hindi naging madali. Si Maia bilang isang batang estudyante ay nagkaroon ng mga hadlang sa kanyang personal na buhay. Ang kanyang mga magulang ay nag-alala sa kanyang kinabukasan at hindi agad natanggap ang kanyang relasyon kay Jhong, lalo na't si Maia ay nag-aaral pa lamang noon. Ang pagkakaiba sa kanilang edad at estado sa buhay ay naging dahilan ng mga pag-aalinlangan mula sa pamilya ni Maia. Ngunit tulad ng sinasabi ni Jhong, pagmahal mo, ilalaban mo. Hindi siya natinag sa kanyang pagmamahal kay Maia at ipinaglaban niya ito sa kabila ng mga pagsubok. Isang bagay na labis na hinahangaan ni Jhong kay Maia ay ang pagiging supportive nito sa lahat ng kanyang ginagawa. Bilang isang artista, host at dancer, maraming oras at dedikasyon ang kinakailangan sa trabaho ni Jhong, ngunit si Maia ay palaging nandyan upang suportahan siya. Ayon kay Jhong, mahalaga sa isang relasyon ang pagkakaroon ng isang partner na tunay na nagmamahal at hindi ka lolokohin. Ito ang nakita niya kay Maia, isang kasintahan na tapat at handang sumuporta sa kanya sa anumang hamon ng buhay. Ang kanilang relasyon ay lalong lumalim sa paglipas ng mga taon. Sa kabila ng mga pagsubok at hadlang na kanilang hinarap, nanatili silang matatag. Sa katunayan, si Jhong ay naniniwala na si Maia na ang kanyang the one. Ngayon, masaya sina Jhong at Maia dahil mayroon na silang isang anak na babae na si Sarina. Samantala, usap-usapan ngayon sa social media ang court petition na isinampa ni Jhong upang kilalanin ng lokal na korte ang kanyang divorce mula sa kanyang British ex-wife na si Michelle Westgate. Maraming tagahanga ang umaasa na tuluyan ng ikasal sina Jhong at Maia. Sa kanilang matagal na pagsasama, siguradong handa na silang magpatuloy sa susunod na yugto ng kanilang relasyon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!